Ang mga kasamahan ko ngayon, parang hindi napapaso sa init ng araw. May pagyayakag sa 7-Eleven at di umano may mga bibilhin di umano. Eh, ako'y nag-jacket at nagpantalon dahil sa sobrang init, nangingitim na, sobrang itim na ng mga kamay ko sa kakabiyahe namin. Bumili na nga din pala ako nitong panlagay dito sa mukha para hindi mangitim. Ayan. Ang kagandahan dito, may butas na din yung pantenga niya. Ganyan lang. Pandito guys, oh, pang rider. Diba? Guys, bumili na ako ng ganito para hindi mangitim yung kalahati ng mukha ko. <laughs> Ang noo, sobrang itim. <laughs> Hindi, joke lang guys. Bumili na ako ng ganito para hindi mangitim yung may ganito kong pisngi. Tsaka ito guys. Itong leeg. Itong leeg kasi at batok. Exposed na exposed siya sa araw. So kaya bumili ako nito para maiwasan mangitim yung ating mga leeg at batok guys. Ilalagay ko sa yellow basket guys kung saan ko na-order to. Para sa mga mahilig mag-rides dyan ng kainitang tapat. Ayan guys, oh, ito ang pantapat nyo sa araw. Ikaw, bumili ka na din ito para hindi mangitim ang iyong leeg. So guys, nandito na kami ngayon sa Balele. Sobrang init at tirik na tirik ang araw. Sobrang sakit sa balat. Kahit hunab, kaya ngayon ito ang aking suot. Ayan, nabili ko siya dito sa baba, nasa yellow basket. Para hindi mangitim yung ating mga leeg at saka batok at saka itong pisngi guys. Meron na din butas ang kanyang tenga. Ayan. Kaya naman sa mga mahilig mag-ride dyan, ayan. <laughs> Diba? Di hindi mangingitim ang aking batok. Oh. Bumili ka na kasi, nasa yellow basket ko.
Go.
Go. Bye.